Kapag masipag ka at may tiyaga, ay mabibili mo kung ano man ang iyong gustuhin. Isang araw habang naglalakad sa kalye, si Atong Sipag ay may nakita siyang bisikleta na ipinagbibili sa murang halaga. Nilapitan niya ito at nakita niya na okay pa ito. Luma na ito, pero matibay pa. Nagustuhan ito ni Atong Sipag. Agad umalis si Atong Sipag para maghanap ng trabaho. Para magkapera at nang mabili niya niya ang ipinagbibiling bisikleta. Agad naman siyang nag-apply ng trabaho. At nang makausap niya na ang isang lalaki na naghahanap ng trabahador, ay nagkasundo naman sila agad sa sweldo. Agad sinimulan ni Atong Sipag ang trabaho niya dahil sa sobrang gusto niya ang ipinagbibiling bisikleta. Binilisan niya ang trabaho, halos hindi na siya nagpapahinga. At hindi na rin siya nagmimerienda. Kahit pagod na pagod at basa ng pawis, ay patuloy pa rin siyang gumagawa. Dahil sa gusto niya na matapos niya ito at agad ay mabili na niya ang kanyang nagustuhang bisikleta. Nang matapos niya ito ay agad siyang umalis at kumuha ng sahod niya sa lalaki. At pagkatapos ay pinuntahan niya na ang bisikleta para bilhin nito. Agad niyang binili nang wala man lang sabi-sabi. At tinangay niya lang nga ang bisikleta.